Ang iniiwasan po dyan natin, ma'am, is yung mga insidenteng na itatala natin karaniwan sa mga sementeryo, yung may mga nakakalusot po na mga nakakalasing na inumin sa loob, kaya naghigpit po tayo dyan, no less than yung mga management po ng sementeryo talaga, ma'am, ang talagang nakikiusap na tulungan natin silang magbantay na dapat, ma'am, walang nakakalusot na mga bladed and pointed objects, pati na rin po yung mga flammable materials ay hindi na po nila pinapayagang na makapasok po. At syempre po, yung laging paalala na dapat yung mga kababayan natin ay sila rin po mismo ay maging mapagmatyag, yung mga gamit po nila ay huwag nila basta-basta ilagay lang sa mga ibabaw po ng kanilang puntod dahil napakarami pong tao, lalo na po ngayon, ma'am, wala na po tayong restrictions unlike yung mga previous years po na limitado yung pinapayagan. Ngayon po talaga ay marami tayong inaasahan. Kaya ang payo po natin dyan, ma'am, kung talagang hindi maiwasan na magdadala sila ng kanilang maliliit na anak, ay pilitin po nila na lagi itong mabantayan at makakabuti na may bitbit silang ID at na mapagkakakilanlan na kung sakasakali po ay mawawala po yung kanilang maliliit po na anak.
Mukhang na-tackle nyo na po lahat, Colonel, no? Pati yung mga paalala ay unless meron pa po kayong gustong idagdag sa mga paalala po.
Yes, ma'am. Ang isa naming paalala, ma'am, na mas makakaigi din po, ma'am, sa atin na kung yung mga malalapit po na mga police stations po doon po sa inyong mga engagement areas ay makuha niyo po. Normally po, ma'am, ay may mga malalaking tarpaulin po tayong sinasabi dyan para kung in case may mga security concerns po ay nandun po yung mga emergency hotlines at police hotlines para mabilis pong makatugon ang inyong kapulisan in case may security or other emergency concerns po.